Kuha tayo ng atis. Dami ng bunga oh. Dami ng bunga ng atis oh. Sarap yan, matamis. Pag nahinog. Ayun pa oh.
Hindi ko abot.
Ayan, dami pang bunga oh. Nasaan na?
Ay, paano?
Sungkitin mo. Ito, marami pa oh. Bunga ng atis.
Ayan o, pwede na yung kuhanin.
Saan? Ito?
Ayan, hinog kinuha. Ayan o, yung mga pula na.
Ayun oh.
Hinog na yan eh. Ayan.
Ang taas. Okay, ayun oh. Ayun oh.
Ayan.
Ayun oh.
Kuhanin mo na.
Ayun, atis. Ito.
Sinama mo ng tangka.
Ay, hindi nasama yung tangkay.
Ha?
Hindi sumama.
Yan, saan?
Ayun oh, malaki. Ayan. Malaki. Oop. Sayang, nalaglag. Nalamog. Ayan. Laki ng atis. Pwede na itong mahinog. Malalaki na yung tawag nito. Yung mga parang hindi ko masabi yung tawag nito. Malalaki na yung hibla. Ayun pa. Oh. Teka, abutin ko. Teka, akin na. Ayun, may kasamang dahon. May kasamang sanga. Atis. Lalaki na na. Pwede nang mahinog to. Ito, pwede na yata yan, no? Teka, mahuhulog. Abutin natin. Ayun. Ayun, malalaki na yan. Oh.
Ayun. Nasama yung sanga, sayang ang sanga. Pagalitan tayo ni sister. Sumama yung sanga. Ayun ang mga atis namin. Sampa. Ito marami dito. Oh. Ito maraming atis oh. Dami ng bunga oh.
Yung mga malalaki.
Ayun atis oh. Atis. Pa, meron pa dito. Atis. Anong tawag dito? Marijuana? Ha? Marijuana?
Lagundi.
Kala ko marijuana. Parang five fingers to eh.
Lagundi, yeah.
Lagundi daw. Kala ko marijuana.
Wala na.
Tatlong puno ng atis. Marami ang bunga.
Ano yung mga ano, dahon?
Ayan oh, ang daming bunga. Ang atis. Maraming bunga ang atis. Ayun pa. Ito pa ang atis. Daming bunga oh. Tama na to? Marami na to, ma? Marami na. Yun pa. Laglag. Yan, may mga bunga ng atis na tayong nakuha. Marami. Marami na to.
Lain ko nga na.
Ayan pa. Eh, yun. Sayang. Sana yun? Nawala. Saan napunta?
Ayun oh.
Ha? Ba't doon pumunta? Layo.
Ang layo ng pinuntahan. Tama na yan. Para makakuha naman yung iba. Para makakuha yung iba naman. Ito na. Ito na ang atis namin. Ang dami. Ang dami namin nakuhang atis. Yan, ang dami namin nakuhang atis. Masarap itong atis. Dami oh.